Bagay, sayang yung hardiflex na yan. Ano to? Primer na lang tayo niyan. Pintura niyan. Primer. Oh. Okay na yan. Uy, yan, isang magandang buhay. Trabaho kahit linggo. Ayan na oh. Ginawa ng plywood yung hardiflex. Tikas talaga. Ah, pwede pa siyang, pwede din siyang patungan, ano? Kahit hardiflex, pwede? Pala, pwede pala kahit hardiflex. Kumintab-kintab din ng konti, ano? Bagay, sayang yung hardiflex na yan. Bagay, di, di naman napakinabangan. Dami ding sira, oh. Ganun din. Yan naman. Hmm. Susunod na ni Napapayam, ano na. Tapos na po yung mga pinto. Roller na lang ang mga hinihintay. Oh, shoutout pala kay Joel Melchor. Nag-send siya. Mahal yon, brother. <laughs> Imagine mo kung ilang pintuan yan. Ano lang yung uh, nakasabit lang sa tubular. Tapos may uh, ano siya, may parang daanan siya sa gitna. Nakasa nakasabit doon yung gulong. So inaano lang, i-slide slide lang siya. Hindi ko na lang alam kung paano gagawin yun dito. Siguro sa baba may guide lang. Alagyan lang ng guide. Pwede na yun. Magaan lang yung ano. Napakagaan. Nung uh, kaya kayang-kaya nun. Tapos ito pala oh, uh, ating mga kalapate, yan oh, Sisipag Rumonda. Napaano ko lang na, pina-exercise ko lang. Sina si Rambo nakasali ngayon, tatlo. Apat yata ang kanyang tinitraining ngayon. Ako nagpas muna kasi pinapakiramdaman ko yung mga ibon, hindi pa kaya. Baka mawawala lang. Iilan pa lang talaga yung sumasabay sa rondahan ng mga veterano. Kaya yun, sabi ko sa susunod na lang. Baka makahabol pa yung ating mga bagong ano, di ba? Bagong walay. Tingnan natin. Oh.
Sipag. Pero may isang grupo dyan na sampu, dut, umano, nawawala ng sa mata mo, paningin. Tapos yung iba, pagka ano, humihiwalay din, bumabalik agad. Sabi ko, ah, mahina pa yung loob ng mga ito. Hindi pa sila yung lahat talagang sabay-sabay. thirty kasi yan eh. Na nagro-ronda. Oh. Sarap ng panoorin yan. Pag pinaronda natin, fifty piraso. <laughs> Dami. Okay na ito. Tapos kahoy yung dyan. Yung landing nila. Landing board kahoy. Pero palalagyan ko ng mga kaunting siwang para yung tubig hindi umano o mag-stay. Okay na rin. Papalitan na lang natin pagka bulok na. Kahit palochina lang, pwede na yun. Importante hindi screen kasi pag screen pwedeng maaksidente yung ibon galing sa ano sa liparan. Baka sumubsob o kaya ma-shoot yung paa, di ba? Aksidente, pwede mangyari. Pinakamaganda na yung kahoy na ilalandingan nila, safety na safety. Andiyan na yung clear out, Nick.
O kuya, ano mo na lang mamaya.
Yung patubig natin, inuunahan tayo ni Ramil, ah. Ganun talaga dati siya ginagawa niya, no? Siya nakapagpatubig na tayo. Yung, yung daanan natin, sinara. Pinadaan muna sa kanya. Uh.
Hindi nila pinunta nila ano.
No, hindi na kasi nakabukas na eh. Automatic na yun, di ba? Papasok na. Ano, ngayon, sinara ni Ramil.
Wala mamaya.
Kailangan bumili ng ano ah. Palochina. three hundred. Sampung piraso. Ilang kaya?
Yung mga pintuan ata, gawa na din doon eh, no? Alam mo mas kumbinyente sa'yo, doon mo natirahin o nakakabit na?
Pwede, pwedeng nakakabit, pwedeng doon na lang.
Oo, no? Kung wala pa yung roller, di pa nila may kakabit. Pwede rin doon mo na ano eh, ano?
Hmm, pwede.
Hindi pala naintindihan ni John John, dowels ito. Sabi ko, John, pag umulan, pasok sa balde. Baha-bahain yung loob.
Saka yung plywood, baka mabasa yung ano sa
Oo, yun na nga. Kaya kailangan, saradong sarado talaga. Ito, ano pa din to? Ka plywood pa din. Ay, ano pa din. Palochina. Meron namang singawan sa taas eh. At least yun din na maabot nung anggi yun.
Ah,
Di ba? Yung dyan. Tapos dito naman, louver. So, walang problema. Pasinsin na lang ng maigi ito pagka... Ito, sabagay, hindi naman nakakapasok ka ano.
mahina yung plywood sa ano, sa mahina.
Oo. Wala, wala. Gaangatan yan. Tsaka yung ina-anticipate ko, yung pag may bagyo.
Mm.
Malakas yung hangin. Siyempre yung ulan, hindi na yan galing sa taas, pabagsak. Ano na eh. Di ba?
Pa iba-iba na yung
Iba-iba na direksyon eh. Sobrang lakas ng hangin. Hmm. Ito, okay na ito. Primer na lang tayo niyan. Pintura niyan. Primer. Oh. Okay na yan. Hirap din trabaho ni Junjun ngayon, ano? Tindero pa sa gabi? Babantay pa ng tindahan? Babantay pa siya, no, Nick?
Oo, kuya.
Ng alas diyes?
Fifty nga tayo kapatid niya. <laughs>
<laughs> Shifting sila. Ay. Ah, Junjun.
Kahit kasi si Junjun.
Ha?
Abay si Junjun.
Oo. Hanggat kaya, kakayanin talaga. Hindi irereklamo.
Ginagamit sa ano?
Uy, ayan oh, silipin natin tong ginagawa nila. Nabisi tayo sa taas at uh, yun, may umorder din po ng lechon dito pagbaba ko at uh, sa taas. Siyempre, inabangan natin yung ating mga suki. <laughs> Ayan, thank you, thank you talaga. Ang gaganda po ng feedback sa lechon at uh, ayun, we're so happy. Uy, ayan na. May kuryente na pala ito, mga ka-farmer, ha? Ano to, pwede na tong pwede na tong uh, oh, ha? Pwede na yan. Ano na ang balita? Saan to? Ah, tinanggal mo muna.
Oh, hindi naka... <laughs> hindi naka...
Ah, oo. Ang ganda nung nakulayan, oh. Uy. Obligado pala akong i ano to. Eh, sa bagay, Hardiflex na kasi mas ano ng ano, no? Meron pa kayang Hardiflex? Alam ko marami-rami yun eh.
Meron pa doon kuya.
Oh. Tansyahin na lang natin kung ilan pa ang ano. Ang ganda. Puro kahoy ang datingan. Uy, ang ganda na. Oh. One by one sana. Problema, napakamahal. Oh, one by one na ano, okay na to. Hindi naman ma lulusot tapos dito, sliding. Sabi ko, pag ganon. Hmm. Dito na ang labasan ng ibon. Kalahati lang. Tibay. Pati pala to, ano na din. Hmm. Oh, kahoy na din, oh. Ginawa na din kahoy ni Esong ito. Yan, oh.
Shout out pala kay ka-farmer Randy Meneses. <laughs> Ayan, magpapagawa na rin daw siya ng loft. Ayun. Yan, ka-farmer, gayahin mo na lang to. Oh. Ilang manok lang naman yan. <laughs> Palochina, maganda. Kahoy. Presko. Tinitingnan ko, ano uli, mga kinsing bundle ang kailangan natin dito. Sa anong yan. Yung binili ko pala halos eksakto din lang. Uy, oh, ganda oh. Hmm, talsikan man ng etchas. Mabilis na lang linisin yan. Hindi nakakapit yung ano, ipot. <clears throat> Dami din kinain na ano no? Sanding no?
Iba.
Ha?
Iba yan.
Ito pa.
Oh.
Ah, meron kayo. Dalawahin mo lang.
<laughs> Mm-mm.
Ah, wag mo nang pakaanot.
Yan, okay na yan.
Ang lakas lumaklak, ha?
Tayo. Tata, ito. Okay na ito, itong ano ko. Pwede na siguro yan.
Oh, yan, ganyan lang, oh.
Hmm, pwede na siguro yan.
Pwede na.
Dami, may anim na tayo ito. Anim na, may kita ata.
Anim na balde.
No, anim na balde, saka
<laughs>
bali, pampito na siguro ito.
Hindi, maganda naman kasi talaga.
Pampito na tayo ito.
Parang ganda naman, di ba? Oh. Kasi kung plywood lang yan, tapos di na natin inano, hindi magiging ganyan ang itsura. Ay, ang ganda naman ng ano. Kahit man lang sa bahay, lumaban tayo. <laughs> Tapos ang kalapati pala, walain lang ano. Aro. De, ano na lang yan. Marami naman tayong mga mentors tuturo sa atin.
Talagang paglinggo parang ang lungkot ano.
Mm-mm.
Na.
Linggo.
Pero sa baryo pag linggo masaya no, Nick? Ha?
Masaya sa baryo.
Maraming ano, mamam.
<laughs> Tinganting.
<laughs> Ginagawang ano, one eight na ano, kay Rizal.
Ah, oo. Naka-ready na din yung mga maliliit na ganyan dito eh.
Oo.
Ikakabit na lang yata pero hindi ko alam kung ilang piraso pa na nagawa nila. Tinatanong ko nga si Papa Yam kung kulang yung kahoy.
Oo. Ano ito?
Oo. Ito okay na no?
Mm-mm.
Oo, okay na to.
Oo.
Tapos ayan, yung dito, oh, marami nang nakaano si Papa Yam. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. Ang dami pala. Aha. ten, eleven, twelve, thirteen. Ako. eighteen. eighteen pieces. Ito, sarado to. Kung gusto mo pumunta sa kabila, doon ka na dadaan. Kasi ito sarado din. Kung gusto mo pumunta doon sa kabila, doon ka, doon na ang daan mo, dalawang pintuan na yan. Maliit lang. Hindi na po sliding. Yung ino-open lang na simpleng pinto lang na ano. Doon na sa kabila yon. Ayos na.
Ito yung breaker. Oh. Ah, ano, yun nga lang ito. Uh, sana okay lang yan. Kasi chance na mabasa yan eh. Ito pala doon na sa loob yan ano. Pero okay lang. Yan, pasyalan na natin yung ating mga kalapati. Balikan na lang natin yan. Ayan, nasilipin natin ang ating mga ibon mga farmers. Sabi ni Rambo, kuya, ang ganda ng mga kalapate. Pumupulbos lahat. Ayan ah. Tapos itong pinakain natin, experiment na naman ito mga ka-farmer. Ah, probiotics. Tapos sinagyan ko ng spiruline. Ayan, spirulina. <laughs> Spirulina linagay ko. Ah, kinain naman nila. Hmm. Binder niyan ay probiotics. Galing kay ka-farmer Arman. Mabango yung ano niya. May oregano, may saba ng saging, ano pa ba yung mga ano niya? Marami, marami pong siyang ilinagay. May luyang dilaw pa daw yan, may malunggay. Kain lang, sige. Yung dalawang Y B natin doon sa ano, nilagay ko na rin dito para bahala na siya. Ano na naman, marunong naman na kumain. Ikipag-agawan na. O, tapos roronda kayo, no? Kahit gabi na, ha? Hindi naman pala. Madilim lang ng konti, pero paparondahin pa natin yan. Uy, oh. Hmm? Laban kaya natin to. Yung brick. Hmm. Para magkaalaman na. <laughs> Hmm. Uy, Poner. Ba't nandito ka, Poner? Ah. Ikaw, ah. Oh, ba't nandito ka? Pinaliguan ka ni Papa Yaman, oh. Ah. Hmm. Ikaw mga ano ng kalapati, ha? Huwag mong gagayahin si Chuchay. Chuchay, sampung itlog ng gansa, tinira. Pasaway. Mangitlog na pa naman mga ka-farmer yan, oh. May pito nga doon. Sana wag niya makuha. Ayan, ayan, ayan. Ikaw. Tapos, yung sampu daw doon, tinira din. Sabi ni Rambo. Sayang. Uwi ka dun, uwi!
Shh! Uwi ka! Punta-punta ka dito. Kasalanan kang ginawa. Ayan, oh. Ayun yung magkapatid. <laughs> Oy, ikaw ah. Poner. Hindi yan, ano ha? Shh! Isa ka din ha. Poner ka ha. Ba, iniwan nila yung ano ha, sa flower. Ah, ay pang pumasok ditong isa. By pigeon yan. Wala na. Bubuksan natin mamaya yan para gusto pang rumonda ng iba. Oh, ito yung bulutong nito, okay na, magaling na. Ayan, oh, tuyo na siya. Oh, kain ka na kasi para makita nila. Pag-away pa. Ayan, oh, okay na yung ano niya. Bulutots. Ay, isa din to. Killer din ito. Huh. Sige lang. Chucha, ikaw, Ponpon. Go, ma. Huwag mong subukan mo, sige. Gusto mong itapon uli kita doon sa ano ha. Maganda na tong ano, oh. Muntik nang mamatayan. Parang ang bulutong pa, mas matinding kalaban. Ito, halos mamamatay na lang, oh. Pero tingnan nyo naman mga farmer, ang ganda na niya uli ngayon, oh. Kakalugon lang yan. Isa din sa mga ililigaw yan. Iligaw natin yan.
Hindi bilis. Ano, ayaw na ng iba? Ito, bago lang. Sige. Bira. Hmm. Si, ano, hindi na talaga nakaalis. Hmm. Baleleng. Kawawa naman. Pero at least masaya po siya dito. Ikot-ikot lang siya sa baba. Hmm. Nakakapag-exercise. Magaling na yan. Kaya lang talagang wala na. Yung kanyang, ano na, baliktad na. Ayaw na ng iba? Ayaw na lumipad ng iba. Oh. Para ko na. Hmm. Ano? Oh, ba, may umabol pa. Oh. Hindi naman lumilipad itong isang to. Parang ano na, tamad na. Ito, oh, tinuturo ko kanina. Tamad na. Pero ito magagaling yan. Ito magagaling to. Magagaling. Sige nga. Oh. <laughs> Dapo agad sa bubong. Hmm. Ay, Pon Pon. Psst. Yun na. Yun. Yun na oh. Malalayo pa yung mga yun ah. Okay na. Ayaw nyo, diwag. Dito na lang yan. Ikot-ikot. Exercise. So ayan mga ka-farmer, tapos na tayo. Uy, may rainbow oh. Oh, kita niyo yung rainbow. Tapos na tayo at hanggang dito na lang bukas. Ay, tuloy natin yung ating uh, Pigeon Loft Project, siyempre. At uh, excited na akong matapos. Sana si Dex ay naandyan na kasi siya naman ang gumagawa ng carpentry job, ano. Tsaka si Joms at si Papa Yam. So ayan, maraming salamat at magandang buhay.